Hi everyone, and um, again, good morning, good day, good afternoon, good evening. To my listeners, wherever you're in the world, I hope you're doing okay and in a better position, better situation. And uh, today, I'm opening up a new uh, topic, and uh, it would be about life purpose. And it's gonna be in English and Tagalog for my listeners who understand in English and also in Tagalog. This will be a mixture of both, as usual. So, um, many of us have asked a common question. What is the purpose of life? O ano nga ba ang dahilan kung bakit tayo nandito sa mundo? You know, it's an important question and it's valid. Para sa lahat, kailangan natin maunawaan kung ano nga ba yung dahilan bakit tayo nandito sa mundo. Ano to, basta ka na lang ipinanganak dito at uh, mula sa iyong pagsilang, habang lumalaki ka, nakapag-aral ka, nakatungtong ka ng iba't ibang grado ng, ng iyong pag-aaral hanggang sa dumating yung panahon na sinabi mo nakatapos ka na ng iyong pag-aaral sa kolehiyo. At yung iba, nag-push pa ng mas mataas na pag-aaral ng edukasyon. At marami nang natutunan, mataas na yung narating pagdating sa edukasyon. Pero marami rin nagsabi na hindi naman doon pala natatapos ang pag-aaral, yung mga dinaanan natin. Mahabang taon ng pag-aaral. Pero ano ba yung natutunan natin doon sa ating mga pinag-aralan? Eh, may sari-saring subjects, di ba? We, we pass through so many studies. But anong relevance nun sa buhay natin in reality? Ginamit mo ba yung, yung mahalagang natutunan mo sa buhay mo? Ginagamit mo ba yun ngayon? Di ba? <clears throat> Siguro, pagdating sa profession, pwede natin sabihin na, oh, nagagamit natin, di ba?
Yung mga pinag-aralan natin, maaaring yan ay social or technical. Kung ikaw ay nag-take up ng commerce, so alam mo yun, ibig sabihin na applications ng mga pinag-aralan mo. Or kung ikaw ay nag-push ng medicine, doktor, so, you know, everything is a memorization. You memorize the whole process, you know, how to attend to your works. Nagagampanan mo yun. Kaya lang, ang pinag-usapan natin, trabaho yun. Diba? Trabaho. Sari-saring klase ng trabaho na nag-i-engage tayo, no? Kung ikaw ay isang pulis, pwede mo sabihin na inaral mo ang batas, no? Ikaw ay isang driver, inaral mo ang sasakyan, kung anong meron doon. So lahat ng field, lahat ng departamento ng ating society, may kanya-kanyang expertise sa mga tao, no? At yan ay, ang, yan ang kalakaran, yan ang sitwasyon natin ngayon. Kaya lang pagdating sa personal nating uh, pamumuhay, personal, very private yan. Siyempre, at the end of the day, we will ask ourselves, you know, what have I done, you know? Did I accomplish anything today? Meron ba ako natutunan? We have to evaluate, you know, we have to assess kung ano nga ba yung nangyari buong maghapon, ano? Yan ang gagawin mo yan araw-araw. You have to do it every day. You have to make an assessment, evaluation. Some kind of internalization, you know, at the end of the day, every day. Kasi yun yung pagkakataon na meron ka ng masasabi na, oo nga pala, meron akong natutunan tungkol sa kalakaran ng buhay, you know? Hmm. Isipin natin yun. Kasi mahalaga yun na pagtutuunan natin ng pansin. Hindi lang sa ano ba yung natrabaho ko ngayon, magkano ba yung kinita ko, no? Ilang oras ba ako nag-overtime, no? No? So, ano ba yung next mm, trip ko, ayan ganyan, ng schedule ng o ilan ba yung mga pasyente ginamot ko ngayon, di ba? Ilan ba yung mga estudyante na